Ng bagyo kung palapit na ba. Ayan, kakamustahin. Grabe! Alright, good morning mga kusina dyan and good afternoon sa lahat dyan. So ayan, for today's video guys, so nandito na po kami malapit sa crossing sa Motor Star at naglakad lang po kami galing sa bahay. Papunta po kami ng bayan, mami. Magbili lang po kami ng kape at asukal. Kasi may bagyo po. <laughs> Kasi po may bagyo. So ayan po, syempre.
Bagyong Uwan.
<laughs> Bagyong Uwan po. So tapos na po yung exam namin kahapon. So buti na lang. Ayan. So yun nga. <clears throat> Thank you din po pala kay Kuya Bruce sa binigay sa akin na sapatos. At syempre sa lahat po ng mga sponsor dyan, shout out. Ingat po kayo palagi and God bless. At sa lahat ng mga katauhan ng sanlibutan. <laughs>
Sana all. Sanlibutan.
Sanlibutan, sana all. So ayan, ingat po kayo palagi and God bless. So ano, kasi may bagyo po, ayan. So lagi po dapat kayong handa. Ayan, sa bawat oras at laging mag-update sa weather kasi para malaman nyo kung anong kalagayan ng bagyo, kung palapit na ba.
Kasi nga, malakas yung bagyo
Ayan, kakamustahin, charot. <laughs> Joke lang. So palagi po tayo mag-iingat at mag-update kasi alam niyo na. Ayan, so naglakad lang po kami kasi malayo-layo. Hindi po makaakyat yung tricycle doon sa papunta doon sa amin. So mabuti na lang kung mayroon may tricycle na sabi na, iakyat namin kayo, charot. Ala eh, special. So, syempre kasama ko yung asawa ni Kuya Carrot. Ano, kasi may bibilhin din po siya. Ayan. So, maggulay lang muna tayo. Kasi malakas yung mga ano ngayon. Yung walang yung ano, walang anong tawag nun? Malakas yung alon. Ayan guys. So abangan nyo po mga kusina. Kasi mag-aantay po kami ng tricycle. Right. Outfit check po kami ngayon. So yung tao po ngayon ay naka-jacket pa ako <laughs> kasi actually
May aso. Aso.
<laughs> Yung takot po kasi kami sa aso pag ano eh. So, ayun nga po, nag-jacket po ako kasi malamig. So, si ate, nagpahin. Imo man ka akong gibira.
Papahan ng iro.
<laughs> Naguban-uban man kaya ng iro ay. <laughs> So, ayan. Malamig po kasi. Kaya kami nag-jacket.
Guys, magantay kami ng tricycle. So, ayan na po mga kusina. Tapos na po kami bumili. Ayan si ate, oh. Kumakain po. Tapos ayan na yung bigas ni na may nagpabili ng bigas. Ayan. Kasi pamgutom, guys. <laughs> Ayan po. Hindi ko hinawakan, oh.
Naglisod ko sa kalisod.
Ayan. Hindi halata may bagyo. <laughs> Malakas na po ang ano, hangin.
Ay, naman.
Ganito po kami pag naghatid, nagde-deliver ng uling. Yung uling dinalagay namin dyan, tapos di na namin hinahawakan yan. Balance na po siya. No?
Marunong na kasi.
Pero si Ace, hindi yun marunong mag-balance.
Sanay naman kasi tayo.
Tapos hindi pa pantayan yung daanan namin nila ate dati mag-deliver uling. Pero natukaan ko sa tinapay.
May tubig. Kasing mga gutom.
Ayan guys. Tanghali na po kasi. So, sobrang init pa ngayon. Parang wala pa kung, parang hindi pa siya, walang bagyo, no?
Bugso-bugso lang ang ulan.
Oo.
Tapos
ngayon po, malakas na po ang hangin talaga. Ayan, so, talaga mag-iingat po ang lahat. Ayan, so, <laughs> hinihingal ako. Kanina kasi nilalamig kami kasi ano,
Umulan.
Kulimlim kasi umulan.
Umulan kanina.
Oo. Ayan.
Ayun, wala nang lamig kasi ano.
Ang init.
Singot na gani.
Nagisingot na diay.
Wala nang lamig. Ano, oy.
Mag-evacuation na naman tayo niyan.
Kahapon, nagligpit na kami.
Pero di pa naman as in talagang tapos pagligpit. So ngayon, nag-ano sila mama. Nag-ano ata, nag-ano ng bahay.
Kahapon kayo, naglaba naman kayo kahapon.
Naglaba kami kahapon. Si Papa balik-balik nag-igib.
<clears throat> Malayo kasi yung igiban.
Yung daanan, ayan.
Ayan. Ayan yung daanan namin.
Maganda siya.
<laughs> Maganda. Pag naglakad ka.
Maganda siya. Hindi siya madulas.
<laughs> Shout out sa lahat. Ayan. Ayan na po. Yung daanan po namin. Pangalawang daanan na naman na tubigan. <clears throat>
May nauna man day.
Iro.
Sundo man day ta.
Sinundo po kami ng aso.
Atag yun sila.
Nya.
So, karon, diri agi oh.
Ito po yung daanan namin dito. Ayan, mahirap po pag may pasok sa school kasi maglalakad kami. Ayan. Ayan guys.
Lako si nanay.
Sama kusina, sobrang lakas na po ng ano, hangin, oh.
Malakas na talaga.
Grabe. Doon sa amin, malakas na to sa bahay. Ayan. Ayan, oh, grabe, oh. Parang usok, oh.
Bye-bye, nanay.
Grabe. Hala, oh, grabe, kusuga, oh.
Ah, grabe oh. Aso na baga na.
Grabe yung suga gid pa.
Hala, wanay bunga ang mangga.
Ha?
Wanay mo bunga.
Ano, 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 ano?
Ubos na baga.
Wanay bunga, oh.
Ah, may bunga pa bitaw. Limpyo.
Wanay kuwit-kuwitan sila.
Grabe, nag-abog ng hangin oh.
Grabe yung kusuga na dito ah.
Ang balay.
May bunga na.
Ang balay na to. Grabe ba kusina. Kusog na ni nga sa to ang balay.
Sugay na di na.
<laughs>
Matrapan.
Kay diri lang ganyo so.
Miski saan ka no, ang tubig nagbulog na.
Nagay na sa igbaw diri agay ko nag-video kay kita kayo oh, tura oh.
Grabe oh.
Aso-aso gani oh.
Mga tayo balay ka tuklian pa, dili na mag-isda.
<laughs>
Kabaw dito ba yun? Nami tubayan kabaw diya.
Wala yung mga eskwela kay mo kita na namuyo.
Alam niyo ba yung mga kusina, oh, nagnguha ng malunggay, oh. Hindi nagpaalam. Nagpaalam siya sa puno. <laughs> Ayan, so nanguha lang po ng gulay. Ayan. Kasama ko si Mama. Tingin kami. So, pakita ko sa inyo yung <coughs> classroom ko. <laughs> Sabi nila Mama, wala na daw. Hala, sayang to. Nangahatak, oh. Pwede ni kuha ni Mama, kay nangahatak ma.
Hawa mo diha ay.
Hoy, ayaw mo dira ah. Ayaw mo nga ra. Bawal na nga ra tambayan.
Ha?